Hello, magandang hapon sa inyong lahat. Ang tumal ng issue, ano? Pero meron pa rin tayong pag-uusapan. <laughs> May nagpasa sa akin nito. Dalawang topic lang naman ito eh. Una ito, kay Cap, uh, post ni Cap Jerry Guzar. Ito, basic ito sa mga kabataan. Si Cap Jerry Guzar ay saan ba lugar ito si Cap? Punong barangay of uh, Gregoria de Jesus. Saan ito? Uh, huh. Saan ang lugar ni Cap? Tingnan natin lugar ni Cap, no? Punong barangay Gregoria. Saan yung Gregoria? Wherever doon, ano, kung ano yung, saan yung Gregoria de Jesus na yun. <laughs> So, barangay ito. Pero ang, ang importante kasi dito yung pinost ni Cap. So, ito, no? Ah, uh, sabi niya dito, nag-viral ito eh. Eksena sa barangay ngayon lang. Sabi niya ganun. May estudyanteng lalaki na nagpapaschedule kay X O upang magamit ang court para sa practice. Natural ay nagtanong ako upang makatulong sa kanila. Sabi niya daw, ilan kayo magpa-practice? Hindi nakatingin daw sa kanya, nagse-cellphone. Uh, tapos, mga thirty po kami. <laughs> Nakaganyan lang oh. Hindi nakatingin sa akin, puro cellphone ang inaatupag at sumagot. Mga thirty po kami. Sabi niya, boy, sana pagkausap ka naman, sana ay ibuhos ang attention sa kausap mo at huwag yung habang kinakausap ka ay nakayuko ka pa din at panay ang cellphone. Tanong ko ulit, uh, puro taga rito ba kayo? Dito naman sa Gregoria ay kahit taga saan, okay, uh, open naman daw sila. Sabi ko ng estudyante, hindi po, pero nakayuko na. <laughs> Panay ang cellphone na para bang walang pakialam sa kausap niya. Sabi niya gano'n, X O, wag na, wag na sila payagan at inaasikaso na mga ganyan pa. Uh, at inaasikaso na nga, ganyan pa pakitungo na parang walang pakialam sa kausap. Pagbalik niya next time, pag nagbago na, pag nagbago na, pwede na siya. 'Di ba? Hindi naman po sino ang lumapit sa atin ay open tayo. Uh, kahit naman po sino, ano ba yan? Hindi ko nababasa maayos. Kahit naman po sino ang lumapit sa atin ay open tayo kung kinakailangan. Dumating lang sa punto na estudyante ang kausap ko, ngunit ang kilos ay tila walang natutunan kung paano makipag-usap at kung paano magbigay ng respeto, lalo na kung nakakatanda ang kausap. Ito, nakakabastos talaga ito. 'Di ba?
Ako, pabor ako dito sa ginawa ng kapitan eh. Pero dito sa ano, dito sa baba may kumukontra. Sabi niya ganon, mas malawak sana ang pangunawa mo. Uh, mga estudyante naman pala, hindi mo pa ginamit ang court. Hindi mo pa pinagamit ang court. Hindi nyo naman pera pinagawa dyan. Sabi mo, kahit hindi taga sa inyo open ang court. Anong reason bakit tatanungin mo pa kung mga taga, taga dyan ba sa inyo? <laughs> Lahat ng nagpa-practice. O nga naman. Dapat ang ginawa mo, sinabihan mo yung bata at kumausap ka ng ibang kasama niya. Dapat mas malawak ang pangunawa niyo. Kaya lang, hindi uh, kinitidan mo din naisip. Hindi eh. Sometimes, no, ah, uh, hindi pa pagiging makitid yon. Tulong yun sa bata eh. Sa totoo lang, tulong yun sa bata para magkaroon ng lesson na dapat hindi niya ginagawa yun. Hindi sa lahat ng oras kasi, uh, iintindihin mo yung bata. Ako, pabor ako doon sa ginawa ni Kap na hindi niya pinayagan. Di ba? Maganda nga yung ginawa ni Kap eh. Magiging lesson yun doon sa bata eh. Sabing ganon, sabi naman itong isa, ah, paano po kung emergency pala kaya siya nagsisipi? Diyos ko naman, pumunta kayo doon at magpaalam. Siguro naman kung ano yung emergency na yon, pag kinakausap ka, tanong mo, mga tanga din yung kumukontra, no? <laughs> Siyempre, kahit ba naman sabihin mo emergency yon, kakausapin ka, titingnan mo yung kausap mo. Ah, ano po, ganyan po, ganyan, ganyan, ganyan. Then, balik ka uli sa ano mo. Or may kausap na importante, problemado siya. 'Di ba dapat tayo mas uh, umuunawa. Ang dami po pala nila. Sana iba na lang ang kinausap mo. Kung isa lang pala ang bastos, hindi na dapat nadamay ang hindi bastos. Sana siya na lang ang hindi mo pinaglaro. Ang tanga, no? Eh di sana, ang pinakausap nung kinakausap ni Kap yung iba. Siya dapat ang nagturo ng ibang kakausapin. Hindi nila naiintindihan yung ano, uh, bilang, bilang ano, uh, namumuno kasi sa barangay, responsibility mo rin kasi yung disiplina eh. 'Di ba? Eh, I don't know kung sa inyo, uh, pangit ba yung ginawa ni Kap? Hindi naman, hindi naman siguro. Part yun ng ano yun, ng disiplina eh. 'Di ba? Tsaka hindi naman niya sinabi na ano na na uh, forever ban. Baka next time daw kung marunong na makipag-usap, uh, pwede na. Nakalagay naman dito eh. Hmm.
O, pagbalik niya next time, pag, pag nagbago na, pwede na siya. Hindi naman totally ban eh. Siyempre, yung, yung mga taga-barangay, nag-ano din, naghahanap din naman ng respeto yung mga yon. Bastos yung bata na yan, eh di, di wag payagan. Buti nga hindi minura eh. 'Di ba? Pustahan tayo itong mga nagko-comment nito, kabataan din ito. <laughs> Ateneo pa nag-aaral, oh, kung, kung totoo mang Ateneo nag-aaral tong isa, itong isa. Uh, former assistant cook at ah hindi, medyo ma- medyo matanda-tanda na, pero hindi eh. Kasi pagka pagka ang ang kabataan ay hindi mo pinaramdam sa kanila na mali ang ginagawa nila, aakalain nila uh, normal lang 'yun. 'Di ba? Akala nila normal lang 'yun. Kailangan maintindihan din nila na yung word na respeto. Hindi naman mahirap ibigay yun eh. Actually, hindi na nga dinidemand na tawagin silang kap o sir eh. Sasagot ka lang na yung kausap mo, nakakabwisit talaga yan. Kahit, kahit saan tayo makapunta, yung kausap mo nakayuko na cellphone ng cellphone, nakakabwisit talaga yan, men. Hindi, hindi talaga dapat pinapalampas yan. Mga siraulo lang yung, yung tatanggapin yung ganyan. Kukonsintihin niyo yung mga kabataan na. Anyway, proceed tayo. Anong opinion niyo regarding doon? 'Di ba? Hindi naman mahirap yun, 'di ba? Yung pag magpapaalam ka, lalo na kung ikaw may kailangan. 'Di ba? Uh, magpapaalam na gagamitin yung court. Uh, kanino po pwede magpaalam? Tapos habang kinakausap, ilan, ilan po ba kayo? Ah, thirty lang po kami. Hindi naman mahirap yun eh. Mahirap ba yun? 'Di ba? Kung, kung may emergency ka sa cellphone mo, huwag ka munang pumunta doon, huwag ka munang humarap, tapusin mo muna yung, yung business mo sa cellphone mo. Or kung importante yung kausap mo. 'Di ba? Anyway, next, next ano, next video. Ito kay Rosemar Tan. May issue siya tungkol do sa ano eh, do sa nagnakaw sa kanya eh. Ninakawan yata siya eh. Ang sabi dito, yung staff na pinagkatiwalaan ko from janitor, ano ba yun? From janitor, hindi mabasa na maayos. Wait, baka dito sa ano yung caption mababasa natin.
Ito, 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 maganda caption nito. Sabi nga ni Rosemar Tan, yung staff na pinagkakatiwalaan ko from janitor to runner, halos half million pala nakuha sa akin. Sabi ko from the start, sa GCash ko lang lahat ng payment, pero sa GCash niya pala sinisend. Tapos di nire-remit at nire-report sa akin. Ang sabi, walang customer. Yun pala paldo, pati freezer ko, nilabas sa property ko nang di ko alam. Binenta na pala. January to October mo na pala ako niloloko. Ultimo cheese stick na tig ninety-nine, pinatos mo. <laughs> Sabi-sabi ka pa na di ka kagaya ng ibang staff na lolokohin ako. Kaya pala manager pakilala mo sa mga staff ko dahil para pala takutin at manduhan sila na wag mag-report sa akin at ikaw ang bahala mag-report ng mga benta. Grabe pala paninindak mo sa kanila. Eh di ba businessman ito? Businesswoman to si ano, si Rosemar Tan? Basic yan eh. Ba't ka nalusutan? Ako hindi naman ako magaling magaling na businessman nun, pero nung nagkaroon ako ng ano, nakapag-handle ako ng ano, ng store, basic yan eh, yung, yung i-monitor yung income. Ano ba namang klaseng businesswoman ito na hindi niya alam? Hindi ba siya hands-on sa mga ano niya, sa mga negosyo niya? Ano ba naman to si ano, si Ma'am Rosemar Tan? Kasama yan sa ano eh, sa pag-handle eh. Pati sa pag-monitor ng mga tao eh. Kasi yan ang unang ano, yan ang unang ah, hirap ng pagbi-business. Lalo na pag may tao ka. Ang naranasan kong problem kasi sa tao ko dati nun, pag hindi mo binabantayan, hindi nagbebenta. Ah, ah, what do you mean hindi nagbebenta? Kahit may customer na, hindi nila inaasikaso. Doon ako gigil na gigil. Kasi every time na may hindi ka inaasikasong customer at umalis yon, ah, loss of sales na yon. 'Di ba? Doon ako gigil na gigil, lalo na pag na, nahuhuli ko na ano, na pinapakawalan yung customer. Dahil supposed to be, dapat pag may pumunta sa yung customer, hindi mo na dapat pakakawalan yun nang walang binili sa'yo or uh, inavail sa'yo. Kaya inis na inis ako doon sa mga ganon. Tapos meron pa akong isang tao na mo-monitor ko, lumalayas naman doon sa pwesto niya. Meron kasi akong pwesto dati sa Green Hills. Nagbebenta ako ng mga laruan dati sa Green Hills eh. Hindi naman actually pwesto. May nirerentahan akong cabinet doon. Then may bantay doon. Tapos, uh, minsan nag-surprise visit ako. Wala doon sa pwesto. Sabi ko, paano pag may bumili dyan? Walang, ano, walang tao. 'Di ba?
Nagalit na naman ako. Hindi naman ako mapa, ma, ano, okay akong ano eh, okay akong boss eh. Walang problema sa akin. Pero pagdating kasi sa trabaho na ganyan, yung, yung nawawalan ako ng benta, doon ako nagagalit. Madali lang naman ma-detect yan eh. Yung pag-feeling mo hindi kumikita yung ano, hindi mo ba binabantayan yung negosyo mo, ma'am? Hindi ako makapaniwala na ano, na tapos ito ang daming nanakaw, pati itong freezer, oh. Napakalaking ebidensya nito, imagine mo, nilabas mo ang freezer ko nang di ko alam. Ano yun, ma'am? Ano ka? Hindi, hindi mo alam? Nasaan ba si ma'am? Busy sa social media? Yung asawa ni ma'am, nasan? Anong, anong ginagawa nun? Kasi ganito, no, kung hindi niyo mababantayan yung negosyo nyo at busy kayo sa iba, dapat hindi na kayo nagnegosyo. Kaya pala ang dami nitong investment ni, ni Ma'am Rosemar, hindi nagsasucceed. Di ba ginaya niya din yung paresan ni Diwata noon? May ano pa ba yan? Yung may libreng swimming pool? Tapos madami siyang ano eh, madami siyang gimmick na, na negosyo eh. Parang ginagaya niya din eh. Ewan ko, bakit ganun? So, dun, dun mo makikita na ibang klaseng businesswoman ito. Di ba? Ayan o. Biro mo na ilabas yung, yung, ano, yung freezer na yan. Nilabas mo freezer ko nang di ko alam. Ba, ba't di mo alam? Ang laki niyan eh. It's either siguro hindi mo binabantayan yung ano, hindi mo <laughs> binabantayan yung uh, pwesto mo. Kasi ka, sa ayaw at sa gusto mo, kahit pa sabihin mong may manager ka dun sa ano, hindi hindi pa rin yun, hindi pa rin sa kanila yun eh. Hindi mo ah uh, magkakaroon ka pa rin ng doubt dun eh. Kasi sometimes no, bibihira kasi ang tao na may may sense of ownership. Pag sinabi mong may sense of ownership, yung feeling nila. Kaya lang dito kasi sa atin, pag ang empleyado may sense of ownership, kukutsain ka ng kapwa-empleyado eh. Nasasabihin sa'yo na, tagapagmana ka siguro ng kumpanya, kaya ganyan ka ka-epal. Hindi lang naiintindihan. Mahalaga yung sense of ownership sa ano, sa, sa isang empleyado. Kayo naman, yung mga iba, no, pinagbibintangan nyo naman na epal na tagapagmana ng kumpanya. Hindi ganon. Kasi kapag may sense of ownership ang isang empleyado, ah, uh, yan yung takot madumihan, yung ayaw niya na madumi. Kasi isip niya sa kanya din yun eh.
Yung, yung tindahan eh. Pag may iniwan ka dyan na may sense of ownership, ayaw na ayaw niya na may, naka, may, may madumi, di ba? Kasi, syempre kung sarili mong pag-aari yon, ayaw mo naman talaga na madumi nun. Ayaw niya ng, ng nawawala ng benta. Yun ang number one pag may sense of ownership ka. Ayaw mo nang nawawalan ka ng stock. 'Di ba? Kaya lang dito sa atin, inaano eh, sinishame eh. Pagka ganun kadedika, kadedikado yung trabaho, sasabihin, tamo, epal niyan, para siya yung tagapagmana ng kumpanya. <laughs> Well, siguro kaya nyo nasasabi yun, eh, nakukupalan kayo siguro. 'Di ba? Hindi siguro mag- magaling makisama sa inyo. Pero wala, ganun talagang kailangan pag empleyado ka eh. Para umunlad din yung kumpanya eh. At ikaw naman may-ari ka, kailangan hands-on ka din. Hindi mga robot yung in-employ mo eh. May sariling utak din yan. Siyempre gusto rin yumaman ng mga yan. Pag alam nila na tutulog-tulog kang magbantay sa negosyo mo, nanakawan ka niyan. Kahit pa sabihin mong, ay hindi, matino yan. Hindi naman sa nagbibintang ka. 'Di ba? Lalo na pag nakakita ng, ng maraming benta yan, maraming pera. Tapos nakikita nila na okay lang sa'yo na, na nawawalan ka, na hindi ka nag-i-inventory. Yun ang importante sa lahat, yun ang sikreto kasi yung inventory eh. Ay, ano ko, ano ko talaga. Dahil dito sa pangyayari na to, nakita ko kung anong klaseng businesswoman si ano, si Ma'am Rosemar. Kasi sobra ito eh. Tinan mo yung mga nanakaw sa kanya oh. Mga transactions, seven thousand, mga transfer. Hindi niya namalayan yan lahat. Ano ba? <laughs> Tapos ito na, nanakawan pa siya. Tapos ito electric fan pa oh. Yung dalawang malaking electric fan ko nabenta ng seven K tapos sinend ng stop sa G C para ma-report sa akin. Aba, pina-unsent ni Freezer Queen. <laughs> Tapos siya na daw magre-report sa akin, paldo. Nako. Sa anak ng anak at pamilya ni Freezer Queen, napakaraming nawawalang item dito sa resort ko. Lahat yan kagagawa niya. Kaya kung nililibre niya kayo uh, ng buong twenty twenty-four, twenty twenty-five, galing sa nakaw yung ginagasto sa inyo. Minimum lang sahod niya at runner ang position niya. Buti di sumakit ang mga tiyan nyo.
Wow ha, nagagalit pa daw sa kapwa. Tamo, ngayon lang siya naghahabol ng information, ano. 'Di ba? Partially, ano eh, yes, ninakawan ka, ano. Nagkaroon ka ng ahas na empleyado. Pero malaking part niyan, ikaw din dapat ang sisihin eh. 'Di ba? Okay lang sana kung ano eh, uh, nanakawan ka once eh. Pero ang dami nanakaw sa'yo eh. Pati yung <laughs> iPhone six mo. Nakita ko mirror shot ng anak mo, naka iPhone six na silver. Alam ba niya yung iPhone na yan ninakaw mo rin sa... <laughs> Sana humingi ka na lang, bibigyan naman kita, di yung pinalalabas mo na. Di yung ilalabas mo ng walang paalam. Ayan, naglabasan ng ebidensya, nasa GCash niya talaga pinapasend lahat ng transaction. At di naman lang na-report sa akin. Wala, pagkukulang mo yan eh. Pagkukulang mo yan, ano eh. Pati customer, ano? Sa GCash niya, diretso yung bayad. Hindi mo naman monitor yon? Hindi ka ba, hindi ka ba nakakahalata na nalulugi ka? Negative yung ano mo? Negative yung pasok ng pera? Abay, malaking kalokohan ito, madam. Kaya siguro nag-close yung ibang negosyo katulad ng parisan at ibang products. Parang last time ata nag-post si Madam Rosemar Tan, pamulaklaki na matumal ang <laughs> benta. Lalo na sa ibang business, kaya nag-close ng panandalian at nagsimula ulit for sure. Hindi pa niya napapansin may ganoon na nangyari. Sabi gano'n, sa mga curious ba't sinasara ko business na ilan sa mga inopen ko, simple lang, sino ba ang malakas ang kita na isasara ang business? Nagtataka ako kasi puro expenses pero walang kita tulad ng Rosemar Food Trip at Parisan noon. Di ba may parisan nga siya, ginaya niya si Diwata eh. Bukod sa pakain ko noon, lahat ng staff pwede magstay in or out. Ninanakawan pala ako ng taong. So meaning, matagal ka ng tanga. Businesswoman ka na tanga. Hindi, sorry ha. Ako, once ako nakahawak ng, may, may family business kami. Diyan kami takot na takot talaga sa, sa magnanakaw eh. Talagang ano, hindi mo, hindi ka, inosente ka pagdating sa business.
Kasi pag nag-i-start ka, dapat ikaw muna lahat yan. Hindi ka, hindi ka agad-agad mag-hire ng, ng kung sino-sino na pagkakatiwalaan mo. Ikaw talaga yan. Yan ang hirap ng may negosyo. Ikaw dapat lahat yan. Now, kung sasabihin mo naman ay ano, hindi kasi busy rin ako sa commitment ko sa, sa ano eh, sa social media. Eh di sana hindi ka nagbukas. Kaysa nagbukas ka ng mga ganyan, puro palabas lahat. Naubusan ka. 'Di ba? Wala kang kinita. five hundred K ang nakokolek daw. Kaka-open lang ng cafe, sinisimulan na naman niya. Buti nalaman na at di niya magaya ang cafe sa ibang business namin na nagsara kasi may alaga pala. <laughs> So, napansin ko din yan eh. Ang, ang dami niyang business na binuksan, then hindi nagtagal. Diba? Yun oh, grabe, naghanap pa ng reseller ng used items ko. Anong sinasabi mo, Freezer Queen, na marami ka nabili sa akin? Eh ni isa wala kang binili sa used items na binibenta ko. Wala kang binili kasi tinatakas. <laughs> Ay, nako. Ako yung nakabili ng playpen daw. Hindi mo talaga, Freezer Queen, humirit ka sa client ng additional payment para sa early in at pagpasok ng sound system. Di ka pa natuwa sa twenty-five kyaw ba yan na, na booking? Ang lala mo talaga. Akala mo ikaw resort owner. Kaya mga kababayan ko ito, no? So, nakita naman natin kung paano ninakawan si ano, si Ma'am Rosemar Tan. 'Di ba? Nakita natin na ano, ang pagninegosyo po kasi ay hindi siya madali talaga. Actually. Pero nandyan ang sikreto ng pagyaman eh. Yung pag, pagninegosyo eh. Kasi yung, yung kita ng tindahan or nung, nung store ay talagang sa'yo mapupunta. Ikaw ang mag-aano nun. Kaya lang, ang maganda kasi sa ano, sa empleyado, hindi mo na iisipin lahat yan. Kaya ako, no, isinasabi na kung gusto mong yumaman, magnegosyo ka. Hindi ka yayaman sa pagiging empleyado, sabing ganun. Pero nanggaling kasi ako sa ano eh, sa uh, business-oriented na pamilya eh. Impyerno yun, min. Araw-araw laging galit ang tatay ko. Pag hindi nasusunod ang gusto niya, araw-araw laging may meeting.
Yung straight na isang ano, walang kainan. Kasi ano kami eh, supplier kami ng L P G sa Occidental Mindoro before eh. Kung mga taga Occidental Mindoro dyan, alam niyo yung Jagger Trading dati nung araw. 'Di ba? Kami ang nagsusupply ng gasol yan ng araw. Pag bagyo kasi, 'di ba sa Occidental Mindoro, laging putol ang tulay. Masakit na ang ulo ng tatay ko noon dahil hindi makakatawid yung stocks. Ang ginagawa, mag-hire ng bangka. Nandun talaga ang tatay ko, hands-on talaga lahat. Kasi ayaw na ayaw ng tatay ko iasa sa iba kasi pag empleyado kasi paningin niya, walang sense of ownership. 'Di ba? It's either siya or uutusan niya yung kuya ko na gagawa noon, hindi ibang tao. Ay, impyerno talaga yan, men. Hanggang gabi yan, ano, ah, ngaw-ngaw ng ngaw-ngaw yan tatay ko. Hindi, lumaki kami puro stress. <laughs> Sinasabi ko sa inyo, hindi, hindi siya biro. Pero ang ganda naman ng buhay namin dati. To be fair naman. Pero nung, nung nagtrabaho ako sa labas, no? Ang unang trabaho ko nung naglayas ako sa amin, nag-ano ako eh, nagbudigero ako sa hypermarket eh. Yun ang unang trabaho ko sa labas eh. Kahit pa sabihin mong mahirap yun. Ako, ang, ang trabaho kasi dati, operations manager ako. Then, naging general manager ako ng pharmacy namin. Yung gamot. Kaya, kahit pa paano may alam ako sa mga gamot eh. Nasa medical field din pati ako. Um, madali lang yon dati. Kasi may mga assistant ka. Pag may ano, ang mahirap na part kasi doon yung stress. Pero nung nagtrabaho ako sa labas, dahil namatay nga ang tatay ko, no, naglayas ako. Or pinalayas ako ng ate ko. Kaya galit na galit ako sa ate ko noon eh. Pinalayas ako ng ate ko noon. Nagkargador ako sa ano, sa hypermarket. Doon ako nagsimula. Biro mo, hindi ako sanay na inuutosan. Ang sanay, ang sanay kasi ako, ako yung nag-uutos, ako yung amo eh. Nung nalipat ako sa ano, yun nga, yung nagtrabaho ako sa labas, hindi ako sanay nang inuutosan ako. Pero kinaya ko yun kasi kailangan ko mabuhay eh. 'Di ba? Ang nakita kong sarap naman, although na mahirap siya physically, ano, magbubuhat-buhat ka, uutos-utusan ka. <laughs> Utosero ka, no? Tapos, uh, ang liit pa ng sweldo. Doon ako naiyak sa sarili ko noon eh. Pati nung nakita din ako ng nanay ko, naiyak din kasi yung nanay ko nung nakita ako na nagtatrabaho ako. Eh, nung ano, nung, nung nagtrabaho sa, ang nakita kong sarap ng buhay nun, yung pag-uwi mo ng bahay, wala ka na iisipin.
Iwan mo na sa trabaho yung ako, makakatulog ako mahimbing, di ba? Uh, maka, nakakanood pa ako ng, ng movie noon pag gusto ko. Kasi relax na ako eh, lalo na pag day off ko. Di ba? Tulog na ako maghapon noon. Wala na akong pakialam sa mundo noon. Di ba? Tapos papasok ka na naman ulit kinabukasan, ang stress mo dun lang sa, sa ano. Pero pagka may sarili kang business, ano dyan eh. Uh, ano ka talaga eh. Uh, twenty-four seven ang problema dyan. Lalo na pagka ano, pagka may deadline na na bayarin. 'Di ba? May binigyan ka ng credit line ng supplier, no? Eh mahina ang benta. Siyempre hindi mo pa nabebenta lahat 'yun. Buti mabait yung mga supplier namin dati. Mapapakiusapan mo na hindi pa po nagmo-move yung item eh. Mga ganon, 'di ba? Hindi pa po nagmo-move eh. Baka pwedeng pa-extend. <laughs> Mga ganon. Anyway, no? Ah, pero I do believe kahit na may empleyado ka, yayaman ka naman siguro. Diskarte lang. Siguro sideline, sideline, no? Hindi na, ano eh, hindi na mahirap ngayon maghanap ng sideline eh, kasi may online na eh. 'Di ba? Nasa sa inyo pa rin kung saan kayo yayaman. At uh, yung definition ng kayamanan kasi, sa akin ngayon, ano, hindi pera eh. Ang definition ng kayamanan sa akin, yung peace of mind. Yun kasi hindi nababayaran. Yung matutulog ka nang wala kang iisipin. Yun ang hindi mababayaran. Although medyo gipit ka minsan, ano? Kasi wala pang sweldo. Hindi mo alam kung saan mo kukunin. Pero yung peace of mind na halimbawa, may sapat ka ng pera, pahinga ka na, ano ka na, tulog ka maghapon. 'Di ba? Yun ang hindi mababayaran dun eh. Hindi yung may sarili ka negosyo, babagyo, iniisip mo baka yung store na sa kabilang store binabaha. <laughs> Or baka mamaya may mga empleyadong magnanakaw katulad nito. 'Di ba? May mag-i-inspection ng munisipyo. Ayusin niyo yung tindahan. <laughs> Yan ang mga problema. Anyway, uh, medyo napahaba tayo. Magandang hapon sa inyo lahat. Bye-bye.